So ayun mga team vlogger, no, tanghali na naman po, narito naman po tayo upang magluto ng isang recipe na kakaiba. So ang lulutuin po natin ngayon ay sinabawang tilapia, pero pinirito muna po siya. So ayun, sinalang na po natin yung ating tilapia. At inihiwa na rin po yung ating kamatis, yan. So syempre, dahil kakaiba, kakaiba. <laughs> Ayun, so ang gagawin po natin ngayon, ipiprito lang po natin itong tilapia. Tapos pag naprito na lahat, so sasabawan natin siya. Lalagyan natin siya ng talbos ng kamote para masustansya. Sakto-sakto din po sa mga sawa na sa prito, gusto naman ng kakaiba. So ito po ay luto na nakita ko lang sa isang Ilongga. Ayan. So gagayahin lang po natin, tinry lang po natin kung ating kakayanin yung kanyang recipe. So stay tuned lang po tayo habang tayo nagpiprito pa.